Luluto po ako ngayon ng ano, gabi.
Magluluto po ako ngayon ng gabi. Gagawin kong ube.
Gagawin kong ube.
Binalatan ko na po ang gabi at isasalang ko po sa kalan, pakukuluan ko po. Nang malambot na po, natutusok na ng tinidor, hinango ko na tsaka ko ginadgad. Nabili ko po ito sa palengke. Ang dami po ng twenty pesos na gabi. Kaya ayan, gagawin ko na lang ng halyang ube. Nilagyan ko na po ng gatas na ibap, isang lata. At isang latang condensed na ube. At hahalu-haluin ko po hanggang sa mayato. Nilagyan ko po ng konting asin at margarine. Ayan, haluin mabuti. At nilagyan ko ng dalawang kutsarang asukal na brown. Haluin uli. Dinagdagan ko pa ng margarine. Haluin mabuti hanggang sa mayato. Nilagyan ko po ng vanilla, isang kutsara. Haluin uli, halu-haluin hanggang sa mayato. Ayan, natuyo na po. Pwede nang ilagay sa llanera. Pinahidan ko po muna yung llanera ng margarine para hindi dumikit. Ayan, tapos na po. Nakatatlong llanera po ako. Ayan, ang ganda-ganda. Tikman na natin. Ang sarap. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.